Nahihirapan ka ba mag-divide ng polynomials gamit ang long division? Huwag kang mag-alala, sa video na to tutulungan kitang maintindihan ang step-by-step na paraan ng pagdi-divide ng polynomials gamit ang long division. Tara, simulan na natin to. Dito muna tayo sa ating unang example. Sa una sa lahat, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga parts ng division. Etong x squared plus 3x plus 2, yan yung tinatawag nating dividend. At x plus 1 naman, yung tinatawag nating divisor. At ang sagot dyan ay tawag naman natin ay quotient. Una sa lahat, siguraduhin mong maayos o nakaayos ang bawat polynomial mula sa pinakataas na degree hanggang sa pababa na degree. Halimbawa na lamang etong example na to, x squared plus 3x plus 2. Yung degree niya ay naka-descending order na power. At kung napapansin niyo naman, dapat walang missing terms. At kung naka-descending order na ito o naka-descending power na at walang missing term, pwede na tayo mag-proceed sa pagdi-divide ng polynomials. Yung x plus 1 natin o yung tinatawag nating divisor ay ilalagay natin siya dito sa labas ng division house. Samantalang yung dividend na x squared plus 3x plus 2, ilalagay natin siya sa loob ng division house. At dito guys, pwede na tayo mag-divide ng polynomials, x squared divided by x. At yan yung first step natin guys, i-divide natin ang first term ng dividend sa first term ng divisor, and that will be x squared divided by x. At dito guys, ipapakita ko sa inyo kung anong ibig sabihin ng x squared divided by x. X squared meaning to say dalawang x at x sa denominator isang x. Kapag meron tayong common variable sa numerator and denominator, ika-cancel out lang natin sila at ang magiging sagot dyan ay x. Tandaan nyo lang guys, kapag nasa division of polynomials tayo, lalong-lalo na sa division of monomial, ang gagawin natin kapag may same variable, copy natin yung same variable at isusubtract natin ang exponent nila. At kung may numerical coefficient naman sa numerator and denominator, ang gagawin natin is i-divide lang natin sila. In this case, yung numerical coefficient sa numerator ay 1, sa denominator naman ay 1. Kaya nagkaroon tayo ng 1 divided by 1 is equal to 1. Kaya ang sagot dito guys ay x or 1x. At ang sunod natin na gagawin guys dito sa partial quotient na x ay tatapat natin siya sa dividend na may same variable x at exponent na 1. So dito natin siya ilalagay sa taas ng 3x. After that, yung x natin, imomultiply natin sa divisor natin na x plus 1. So this time, x times x, magiging na siyang x raised to 2. Itapat natin siya sa x raised to 2 sa dividend. And then x times positive 1, ang sagot natin dyan ay positive 1x or x na lang. So dyan natin siya itatapat. At guys, wag natin kakalimutan na ilagay sila sa loob ng parenthesis kasi ang operation dito is subtraction. Ngayon, tandaan nyo, kapag subtraction yung operation na dito, mag-change na tayo ng mga sign ng lahat ng terms dito sa subtrahend. Yung positive magiging negative at yung negative magiging positive, kagaya ng nakikita nyo. So after that, magpuproceed tayo sa addition of polynomials. X squared plus minus x squared magiging na yung 0. So cancel out natin sila kasi 0 na sila. Isunod natin yung positive 3x plus minus 1x. Unlike sign sila, kaya ang gagawin natin, magsusubtract tayo. Follow natin yung sign ng mas malaking number and that is positive. So magiging sagot dito ay positive 2x at i-bring down natin yung plus 2.
Di ba guys, meron tayong 2x plus 2. Etong 2x plus 2 na to, yung first term ng 2x plus 2 ay i-divide na natin sa first term ng ating divisor na x. So, i-divide na natin silang dalawa. Kagaya nito, 2x divided by x, kakancel out natin yung variable x kasi same sila ng nasa numerator at denominator. So, ang magiging answer dito ay 2. Ngayon naman, ilalagay na natin yung positive 2 dito sa katabi ng x sa partial quotient natin. So, magiging na siyang x plus 2. And after that, yung 2 ulit, i-multiply ulit natin sa divisor. So, 2 times x, magiging na siyang 2x. And then, 2 times 1, magiging na siyang positive 2. After natin guys mag-multiply, ang sunod natin na gagawin is magsusubtract tayo. Pero bago tayo mag-subtract, mag-change muna tayo ng lahat ng sign dito sa subtrahend o dito sa loob ng parenthesis. So yung positive magiging negative, yung negative magiging positive or vice versa. At kung napansin nyo, na-change na natin lahat ng sign sa subtrahend. Ang susunod na natin na gagawin is mag-add na tayo. So positive 2x plus negative 2x magiging 0 na yan. So cancel out na natin sila. At positive 2 plus negative 2 ay magkakaroon tayo dito ng 0. At kung napapansin nyo guys, wala na tayong i-bring down. Kaya magiging final answer na natin ay x plus 2 at magkakaroon tayo ng remainder na 0. Dito naman tayo guys sa ating pangalawang example. Meron tayong dividend na 2x raised to 3 plus 3x raised to 2 minus x plus 5 divided by x minus 2. Ilagay na natin ang divisor sa labas ng division house and after that, i-check natin yung dividend kung naka-descending order naman siya. Kung napapansin nyo guys, yung degree niya is naka-descending order na. At kung napapansin nyo din guys, wala tayong nawawalang term. Kaya pwede na nating ilagay ang dividend natin sa loob ng ating division house. Ayan guys, isulat na natin siya. Tandaan nyo, dapat naka-descending order at walang nawawalang term bago tayo magpatuloy sa pagdi-divide. Next step natin guys is magdi-divide tayo ng first term ng dividend at first term ng divisor. So magkakaroon tayo ng 2x raised to 3 divided by x. So ipapakita ko sa inyo kung paano siya nangyayari. Di ba guys, sa division of polynomials or division ng monomials, kapag meron tayong numerical coefficient sa numerator and denominator, ay magdi-divide lang tayo. So dito, 2 divided by 1 is 2. At kapag naman may variable tayo na may exponent, ang gagawin natin is kakopy natin yung variable na yon at isusubtract natin yung exponent. Kaya ang nangyari dito guys is x raised to 3 minus 1, magiging na siyang x raised to 2. Kaya meron tayong sagot na 2x raised to 2. At ilalagay na natin siya sa tapat ng 3x raised to 2 kasi same yung variable nila at exponent. And after that guys, ang gagawin natin, 2x raised to 2, imumultiply ulit natin sa divisor na x minus 2. So this time, 2x raised to 2 times x is magiging siyang 2x raised to 3. So 2x raised to 2 times x is 2x raised to 3. Ang sunod naman guys, yung 2x raised to 2, ita times natin siya sa negative 2 dito. So magiging na siyang 2x raised to 2 times negative 2 is magkakaroon tayo ng negative 4x raised to 2.
At isusulat natin siya guys dito sa katabi ng 2x raised to 3. At syempre guys, ang sunod natin na gagawin is magsusubtract tayo. Pero i-enclose muna natin sila sa parenthesis. At maglalagay tayo ng subtraction symbol. At after that, mag-change na tayo ng mga sign ng subtrahend. Lahat ng positive magiging negative at lahat ng negative magiging positive. And then after that, magpuproceed tayo sa pag-add. Dito, positive 2x raised to 3 plus negative 2x raised to 3, magiging 0 na yan. And then, positive 3x plus 2 plus positive 4x plus 2 ay magiging na siyang 7x raised to 2. And then, magbibring down tayo ng negative x or minus x. And then after that guys, magkakaroon tayo ng new dividend. That is 7x raised to 2 minus x. At yung first term ng dividend natin na 7x raised to 2, i-divide ulit natin siya sa first term ng divisor na x. So 7x raised to 2 divided by x, ay magkakaroon tayo ng 7x. At yung 7x9, ilalagay natin sa tapat ng x na may variable na 1 or same variable. At sunod siya sa 2x raised to 2. At ang sign niya is magiging plus or positive. So magkakaroon na tayo ng positive 7x. At babalik ulit tayo guys sa pagmamultiply. So positive 7x times x minus 2. Unahin natin yung 7x times x. So 7x times x, magkakaroon tayo ng 7x raised to 2. So ilagay natin siya sa katapat ng 7x raised to 2. So dito natin siya ilalagay. And then after that guys, yung 7x times negative 2 naman. So 7x times negative 2, ay magkakaroon tayo dito ng negative 14x. At ilalagay na natin siya guys dito sa sunod sa 7x raised to 2. So that is minus 14x. At syempre, alam niyo na ang susunod dito, magsusubtract na tayo dito guys. Pero bago yan, i-enclose natin sa parenthesis para makapag-change tayo ng sign ng lahat ng terms dito sa subtrahend, kagaya na ginagawa ko. Ngayon, magpuproceed na tayo sa addition. 7x raised to 2 plus minus 7x raised to 2 ay magiging na 0, kaya cancel out na natin sila. At negative x plus positive 14x, unlike sign sila, kaya magsusubtract tayo. Pero susundin natin ang sign ng 14 kasi yan yung mas mataas na number. So magiging positive 13x tayo dito. At syempre, magbibring down tayo ng plus 5 or positive 5 dito. At guys, meron naman tayong bagong dividend. Ngayon guys, yung first term ng dividend na 13x, i-divide ulit natin siya sa first term ng divisor. At ngayon, ipapakita natin 13x divided by x. Cancel natin yung x kasi same lang naman siya sa numerator at denominator. So, matitira dyan guys ay 13. At ilalagay na natin siya after 7x. So magiging na siyang plus 13. Sunod naman guys is pag-multiply ulit tayo ng 13 times x minus 2. Ngayon guys, unahin natin yung 13 times x. So magiging na siyang positive 13x at ilagay natin siya sa baba ng 13x. Sunod dyan guys, yung 13 times negative 2. So ilagay na natin siya dito sa 13 times negative 2, unlike sign sila. So in multiplication guys, positive times negative, magkakaroon tayo ng negative. Kaya dito guys, magiging result niya is negative 26. At ilalagay natin siya sa baba ng positive 5. Enclose natin sa parenthesis and after that, mag-change tayo ng sign ng lahat dito sa subtrahend. At magpuproceed tayo sa addition. Kaya magkakaroon tayo dito ng 13x plus negative 13x. Cancel out na natin kasi 0 na sila. At positive 5 plus positive 26, ay magkakaroon tayo ng positive 31. At guys, hindi na tayo dito magbi-bring down kasi tapos na yung pag-bring down natin. Kaya magiging final answer natin dito guys ay 2x raised to 2 plus 7x plus 13 at kung napansin nyo, meron tayong remainder na 31. Kaya mag-add tayo dito ng 31 over x minus 2 or yung ating divisor. Dito naman tayo guys sa ating last example. So tingnan natin, the quantity 3x raised to 4 plus 5x raised to 2 minus 2x raised to 3 minus 7x plus 1 is divided by the quantity x raised to 2 minus x plus 2. Ang unang i-check natin guys is dapat yung dividend is naka-descending order at dapat wala siyang missing term. Ngayon guys, tingnan natin kung naka-descending order ba ang ating dividend. So nagsimula tayo dito sa power na 4, naging 2, naging 3 at naging 1. So merong isi-switch dito yung 5x raised to 2 and then 2x raised to 3. Isi-switch natin sila kasama ang sign syempre. So magiging ganito na yan guys. 3x raised to 4 minus 2x raised to 3 plus 5x raised to 2 minus 7x plus 1. Kapag naayos na natin siya guys, pwede na tayo mag-proceed sa pagdi-divide gamit ang long division. Kahit na yung ating divisor are x raised to 2 minus x plus 2. Okay lang yan guys, basta mas maliit yung divisor na degree or basta mas maliit ang degree ng divisor kaysa sa dividend, pwedeng-pwede natin gamitin ang ating long division. Ngayon guys, since naayos na natin yung dividend, pwede na tayo mag-proceed sa pagdi-divide gamit ang long division. So ilagay na natin yan dito sa loob ng division house. Pwede na tayo mag-proceed. So unang gagawin natin guys, syempre, is yung first term ng ating dividend, i-divide natin sa first term ng divisor. So magiging 3x raised to 4 divided by x raised to 2 na yan. So ngayon, ipakita natin dito kung paano natin siya madidivide. 3x raised to 4 divided by x raised to 2, magiging 3x raised to 2 na lang yan. Kasi guys, kung napansin nyo, yung 4 natin at 2 dito sa exponent, isusubtract natin siya. Kaya nagkaroon tayo ng x raised to 2. At syempre guys, galing naman ang 3 sa pagdi-divide ng 3 divided by 1. Kung kaya nagkaroon tayo ng 3x raised to 2. Ngayon guys, itatapat na natin yung 3x raised to 2 sa 5x raised to 2 kasi importanteng itapat natin siya sa kaparehas siyang variable with exponent. At ngayon naman guys, yung 3x raised to 2, imumultiply na natin sa divisor. Magiging ganito na yan guys. 3x raised to 2 times the quantity x raised to 2 minus x plus 2. Yan yung ating divisor. At i-distribute lang natin yung 3x raised to 2 sa loob ng parenthesis. So 3x raised to 2 times x raised to 2 ay magiging 3x raised to 4. At 3x raised to 2 times negative x magiging na siyang negative 3x raised to 3. At 3x raised to 2 times positive 2 ay magiging na siyang positive 6x raised to 2. At etong mga nakuha nating product guys ay ilalagay na natin dito. So isusulat natin siya dyan. So magiging na siyang 3x raised to 4 minus 3x raised to 3 plus 6x raised to 2. At ngayon guys, ilalagay lang natin yung ating parenthesis at huwag po proceed tayo dito guys sa pag-change ng sign ng lahat ng terms dito sa subtrahend. And after that, yung ating subtraction magiging ng addition. At dito naman guys, 3x raised to 4 plus negative 3x raised to 4 magiging 0 na yan, kaya ika-cancel out na natin. Sunod naman ay negative 2x raised to 3 plus Positive 3x raised to 3. Unlike sign sila, kaya magsusubtract tayo. Susundin natin ang sign ng mas mataas na number. Kaya positive yung ating magiging sagot dito, 1x raised to 3. And then positive 5x raised to 2 plus negative 6x raised to 2. Again, unlike sign, kaya magsusubtract tayo. At susundin natin ang sign na mas mataas na number. So that is minus 1x raised to 2. Kasi mas mataas yung 6 kaysa sa 5. After natin guys mag-subtract is magbi-bring down na tayo. This time, ang i-bring down natin is negative 7x. Ngayon guys, nagkaroon na tayo ng panibagong dividend. Meron na tayong 1x raised to 3 minus 1x raised to 2 minus 7x. At yung first term ng bagong dividend natin ay i-divide natin sa first term ng ating divisor. So magkakaroon tayo ng 1x raised to 3 divided by x raised to 2. Ngayon guys, magkakaroon tayo dito ng 1x. At yung 1x na yan, ilalagay natin sa sunod sa 3x raised to 2. So magiging na siyang plus x or 1x. Ngayon guys, imumultiply ulit natin yung x dito sa ating divisor. So that will be x times x raised to 2 minus x plus 2. I-distribute lang natin guys yung x sa loob ng parenthesis. At magkakaroon na tayo guys ng x raised to 3 minus x raised to 2 plus 2x. Yan yung magiging sagot natin at ilalagay na natin siya dito. At syempre, alam niyo lang susunod yan, magsusubtract na tayo. Pero don't forget to change the sign of all the terms in the subtrahend. Positive will become negative, negative will now become positive. Kagaya ng ginagawa ko dito. At kapag tapos ka na sa pag-change ng sign, magpuproceed na tayo sa pag-add. Ngayon guys, 1x raised to 3 plus negative 1x raised to 3, cancel out na yan. At negative 1x raised to 2 plus negative 1x raised to 2 also cancel out na din yan. At ang natira natin is negative 7x plus negative 2x. Same sign sila, kaya ang magiging sign dito is negative at i-add na natin sila at magiging na siyang 9x. Ngayon, bring down natin yung plus 1. At dito magkakaroon tayo ulit guys ng panibagong dividend. So negative 9x, i-divide natin sa first term ng divisor. So that will become 9x over x raised to 2. Ngayon guys, tingnan nyo. Kapag mas malaki guys ang denominator na degree kaysa sa numerator, hindi na tayo dyan guys magdi-divide. So ibig sabihin, tapos na yung pagdi-divide natin dito. So ibig sabihin guys, yung negative 9x plus 1 is magiging remainder na natin. Tandaan nyo yan. At ang magiging sagot na natin guys ay 3x raised to 2 plus x plus yung ating remainder na negative 9x plus 1 over yung ating divisor na x raised to 2 minus x plus 2. Kung nahihirapan kayo guys, balik-balikan nyo lang yung video na to hanggang sa makuha nyo. Ang sunod natin yung may mga missing terms. Follow for more!